Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ngunit si Tomas na tinaguriang kambal, isa sa 12, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hangga't di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri, at hangga't hindi ko naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran." Makalipas ang 8 araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad, kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Saka sinabi kay Tomas, "Tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka na." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita."
Marami pang kababalagang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito'y sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos. At sa gayoy magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Easter po. So, nasa ikalawang linggo na tayo ng pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ikalawang linggo. Di ko alam kung naririto kayo nang mabuhay si Kristo, nang ipagdiwang natin ang kanyang muling pagkabuhay. Kaya hindi po ito matatapos sa isang araw o sa isang linggo lang, no? Mga ilang linggo nating sasariwain, dadamahin natin ang diwa ng kanyang muling pagkabuhay. Si Kristo ay muling nabuhay para sa ating kasalanan, para tayo matubos sa ating pagkakasala. At napakaraming naghihintay ng kanyang pagkamatay at ng kanyang muling pagkabuhay. Sabi po ng mga turo ng ating simbahan, mula pa sa panahon ni Abraham, nang sila po lahat, no, lahat ng taong yumao, naghihintay sa kaganapang ito dahil si Kristo ang nagbukas ng langit. Sa kanyang pagkamatay, uumapaw sa galak ang lahat ng mga yumao. Kaya po sa atin din, pinaalalahanan tayo na sa ating pagkamatay, muli rin tayong mabubuhay kung tayo ay sumasampalataya kay Kristo, na siyang nagsasabi sa atin ngayon ng sumainyo ang kapayapaan. Sabihin niyo nga po, kapayapaan. Kapayapaan. Sino bang ayaw ng kapayapaan? Bukod sa kapayapaan sa buong mundo, no? Ngayon napakarami pa rin. Habang tayo po ay nananahimik dito sa ating lugar, may mga lugar na naggigera pa rin. May mga lugar na nag-aaway-away. May mga leader na hindi pa rin nagdidesisyon ng tama. Pero nagdarasal tayo para sa kapayapaan at gusto natin ng kapayapaan. Gusto natin kapayapaan ng isip, Gusto natin yung nakakatulog tayo ng mahimbing. Kasi kahit wala kang pera, basta't may kapayapaan ka, napakasarap ng tulog mo. Pero kahit may pera ka, pero madami kang kaaway, madami kang kasamaan ng loob, ay hindi niyan mabibili o mababayaran ang kapayapaan na hinahanap mo. Sabihin niyo nga ulit, kapayapaan. Gusto natin ng kapayapaan? Tanggapin natin ang kapayapaang ibinibigay ni Kristo. Kaya nga, no, tatlong beses nating narinig sa ating ebanghelyo na ibinigay ni Jesus ang kapayapaan sa kanyang mga alagad. Kung babalikan natin ulit, di ba? Nagpakita si Jesus sa kanyang mga alagad. Nung mahal na araw, narinig natin ang kwento na ang kanyang mga alagad naduwag. Ang kanyang mga alagad nagsitakas, nagsipagtago, habang si Kristo na kanilang kaibigan, na kanilang Panginoon ay naghihirap, pero sila naduwag at nagtago lahat. Kaya na kay Kristo ang lahat ng, kumbaga, no, yung maghinanakit, magalit, manumbat, na kay Kristo yan. Pero nang magpakita siya sa kanyang mga alagad, walang panunumbat, walang sama ng loob, kundi kapayapaan ang kanyang hatid. Nakukuha po ba? So kung gusto mo talaga ng kapayapaan, matuto kang magpatawad. Kung gusto mo ng kapayapaan, pero kung hindi naman, mabuhay ka dyan. Mabuhay ka sa kaguluhan, mabubuhay ka sa yung regrets, mabubuhay ka sa ano pa bang mga damdamin natin yan, na dadalhin mo habang ikaw ay nabubuhay hanggat hindi ka nakapagbibigay ng kapayapaan. At habang sasabihin mo sa iyong sarili, no, bagamat hindi natin iniaalis yan, nasaktan ka, nasugatan ka, hindi natin inaalis yan. Pwede ka rin magalit, hindi rin inaalis sa atin yan. Pero pagkatapos, maging handa ka sa pagbibigay din ng kapayapaan para mas mapalaya mo ang iyong sarili mula sa pangit na karanasan.
Kaya nga ngayon po, no, pinagdiriwang natin ang Linggo ng Mabathalang Awa, Divine Mercy Sunday. Bakit napakahalaga na mapaalalahanan tayo nito? Dahil ang awa ng Diyos, ang habag ng Diyos sa ating lahat, kasing lalim, kasing lapad, kasing lawak ng tubig sa karagatan. Hindi tinitipid. Hindi isang salok lang, ito ang aking awa sa iyo. Hindi natin masusukat. Napakalawak ng mabathalang awa ng Diyos. Kaya huwag mong iisipin na hindi ka kayang patawarin ng Diyos. Ulitin ko po, ha? Huwag na huwag mong iisipin na hindi ka kayang patawarin ng Diyos. Kahit gaano kalalim, kabigat, kadami ng ating kasalanan, kung tatanggapin lang natin muli si Jesus, maging ang kanyang pakikipagkasundo sa atin. Biruin mo yun. Ang Diyos ang sinaktan, ang Diyos din ang nakipagkasundo sa atin. So kung pananatilihin mo yung pride, pananatilihin natin yung pagiging mataas natin, na minsan nandito na si Kristo, ibibigay na si Kristo, ikaw ayaw mo pa rin tumayo, uupo ka pa rin dyan at sasabihin mo pa rin, hindi ako karapat dapat tumanggap sa Kanya, makasalanan ako. Then, binabaliwala mo ang Kanyang grasya. Ganyan po ang awa ng Diyos sa atin. Pero siyempre, kung katigasan ng ulo natin, ang paiiralin natin, hindi na talaga tayo makakalapit sa Diyos. Pero kung pusong mapagpakumbaba ang paiiralin natin, mapapasa atin ang kanyang mabathalang awa. Amen?